<clears throat> Yan, uh, dito tayo sa Victoria Court ngayon. Papasok tayo dito. Victoria Court. Tayo. Sir, good afternoon. Saan pa yung Kimchin Kitchen, sir?
Yun. Ayun na, may rider.
Yan ba?
Oo, yung Grab, oh, yun oh.
Andyan pala.
Oh, dyan.
<laughs> Oh, salamat ah. Balik ako dito.
Pick up niyan sila eh.
Oh, pick up. Ah, pick up din yan. Yes, sir, salamat. Dito pala. Pap, saan yung kitchen? Kimchin. Kimchin Kitchen. Ah, dyan. Dito pala yun. Pwede ba dito sa baba magparada? Pwede dito, no? Hmm. Uy. Eh, eh, Paps, tumba. Tulungan natin. Pastilan. <laughs> Matarik kasi dito. Ay, nako. Ito na tayo. Buksan na muna natin para tayo mahirapan. Diyan, diyan. Ay, good afternoon po, ma'am. Ma'am, uh, lalamove, ma'am, para kay Arama, Ana Maria sa... Tama. Okay, ito na po lahat, ma'am. Salamat. Alright.
Ano ba to? Pagkain. Opa. Picture naman natin. Papunta tong Makati, naka-paid by credit to. Diretso na natin to. Kasi naka-priority, tapos plus ano pa siya, may plus one sixty-two lahat. Uh, at na wala na tayong ano, top up. Let's go na.